Hello guys, ayan, ipapakita ko itong uh, presyo ng uh, sili dito sa Saudi Arabia. Tignan ninyo itong uh, siling tahig. Alam niyo ba kung magkano ang presyo nito? Ginto dito yung presyo ng siling tahig. Nabigla nga ako nang nakita ko itong presyo. Tignan niyo, seventy-one ninety-five. Ang mahal, di ba? Kung ibabalyo mo to sa peso natin, magkano kaya ito guys? seventy-one point nine five, i-multiply natin sa fifteen na lang. At uh, talagang napakamahal nitong uh, tahig dito. Yung sili, tingnan ninyo oh. seventy-one point nine five, i-multiply natin sa fifteen is one thousand seventy-nine point two five pesos. Tingnan ninyo oh. Ginto ang presyo. Kaya kung meron kayong bakuran dyan, ayan, magtanim na kayo ng siling tahig, siguradong yayaman kayo. Hindi ko alam kung magkano ang presyo dyan sa Pilipinas, pero dito sa Saudi, ang isang kilo ay one thousand seventy-nine point two five value ng peso natin. At uh, halaga ng real dito is seventy-one point nine five.